M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lalyn.
Recorded by Radio Mo T V.
Go, Jeric! Woo! Ah, kagwapo gid mo, Jeric! Go!
Day, dili pa ta mamauli?
Ha? Kasayo pa aron? Usa pa, nagsayo pa nga akong crush, oh.
Sus, baya. Lupig pa'y uyab nimo kung maka-cheer ka diha, no?
At least, bisag dili pa mi uyab, naibaw siya nga naa ra gyud ko para niya, no? Og ikaw ba, kakichi ba nimo, uy? Wag ka kiligas mga gwapo kayong dancers diha. Tanawa rin ko do.
Dili ko ganahan anak nila. Mga chicks boy na sila.
Hoy, dili tanan, no? What kay baw? Basi nung tarong na kong bebe Jeric.
Ah, baby agad? Ay, ambot nimo, day. Adto ko sa daplin, oy. Ingala ko mamauli na ta. Ay, daghan na paggrupo nga wa makasayaw, oy. Ah, dugaya pa mahuman ani. Pauli na kaayo ko. Kilamok ta kog standby dinis may tindahan.
Ti, naa moy baligyan tubig?
Si Jeric man eh. Ang crush ni Steph.
Ti?
Ah, ha? Ah, ako?
Oo. May lain pa ba diay? Tanawa ko na sa imong palibot kung naa bay laing tao dinhi.
Ah, excuse me lang ha. Una sa tanan, wa ko kahibaw nga ako ang imong istoryahan kay nag-ate ka nako.
Tahod man na.
Si tahod, adto pag-ate sa tawo nga maguwang pa nimo. Mas tiguang pa man gani kag naong nako.
Ay, ay. Sakit sada. Sorry na lang, miss. Ah, papalitan lang og tubig, be.
Dili taw ko tindira dinhi uy. Nag-standby ra ko. Bisit manday ka.
Ah, uy, miss. Sorry na. Miss.
Hmm, bahala ka diha.
Miss.
May pagmapauli na lang ko.
So, mao ni hinungdan nga gibiyaan ka nimo gabii?
Oo. Sus, mao nagustuhan nimo? Ha, wa pa lang siguro mo magkastorya, no? Mauwa ka kahibaw unsa siya, unsa siya kaway batasan.
<sighs> Actually, nagkastorya mi gabi eh.
Ha? Unya?
Day, nanguyab siya nako!
Unsa? Unya, nisugot ka?
Of course! Buotan man gud siya. Wala ka makaila pa gid niya.
Ay, wow ha. Usa lang kagabi nga nagkastorya mo, nakaila na kaniya?
Basta, kay buotan lagi siya. Tuoi ko. Um, ani na lang. Kung manglaag mi, kuyog ta. Para makaila ka niya.
Ah, bahala ka diha, Steph. Ayaw rin ko gimo ang third wheel, no? Basta kay dili ko mukuyog ninyo.
Abi na ko, dili mo kuyog.
Oh, Steph. Abi ba na kog buotan?
Uh,
Wa gid ko masayop. Maldita gid ang imong amiga, babe.
Hmm, wa sad ko masayop. Hambugiro gid ning imong uyab, Steph.
stop! Abi ninyo, no? Puro lahi ang inyong pag-ila sa usag-usa. Pwede ba uyon-uyonan na lang ninyo ang usag-usa para nako? Please?
Aw ako, wa ko'y problema. Ah, basta para nimo. Buhaton ako ang tanan.
Hey, aw ako, wa kay problema.
Day.
Basta para nimo buhaton na kong tanan.
Day.
O, lagi, lagi, lagi. Basta i-promise niya nga dili siya magsigig hinabugiro diha.
Okay. Basta isa dyan nimo nga dili ka magbinaldita. Deal?
Deal.
Recorded by Radio Mo T V.
Okay ra ka, anak, nak nga magsige ka kuyog-kuyog nilang Steph o Jerry?
Okay naman pa. Ay, unsaon man sa ni Steph nga dili man kuno siya ganahang makaingon ko. Nga gipasagdan ko niya abi na siya uyab.
Ah, hinuod sad. Pero unsaon nimo pagkauyab, anak, nga mahimo ra kang third wheel permi.
Oh, Papa ba?
<laughs> Gusto lang ko nga mag-enjoy ka sa imong pagkabatanon na. Og apil na ang ma-in love.
Pa.
Og kung ma-in love na gani ka, ha? Ari pangayog tambag na ko, ha? Maayo kay ko, ana. <laughs>
<laughs> Okay pa.
Hala! May galactic na ride! Oh, sakay ta na!
Babe, dili ko hilig ana.
Ay, ikaw, Day?
Nahibaw ba ka ha nga nakoy trauma ana? Pero kung ganahan ka mo sakay, ikaw lang. Pabuton lang ka namo.
Sure? Ah, sige, sige. Huwat ako ninyo, ha?
<laughs> Mura gid siya bata. <laughs> Ah. Uy. Ngano imo kong gitutukan?
Magsige pala kag smile. Uga pa ang kag samot.
Oh. <laughs> Lain na sad ka nga magsigig ngisi nga way hinungdan, no?
Samot ang katawa ka. Samot kag kagwapa.
<sighs> Sao man ako pagkatug ani kun ang tingog ug ang nawong ni Jeric ako mo una-unaan. <sighs> Ngano apektado man ko sing sulti. Ah, wara to. Erase, erase, erase.
Kaon sa fries oh. Samtang nagpaabot ni Steph.
Hala. <laughs> Kibaw ka? Paborito ba ni nako?
Kay bao bitaw ko nga paborito na nimo.
Ha? Gi unsa nimo pagkaibaw?
Ah, uh, ah, uh, kuan. Gisultihan ko ni Steph. Og mao to. Akong gipangtimanan ang iyang mga gipanulti about nimo.
Ha? Ah, kakusog sa kulba sa kuntukan. Ngano ingon ani man siya makadagstorya diri nako.
Naibog na nimo, nak.
Papa sad uy, mo judge sa dayon ba?
Oh, nangutana ka nako. Unya sultihan kas tinuod mo reklamo ka. Lalyn, nak, lalaki ko. Ug nakaila ko sa lalaki nga nakagusto sa babae.
Pa.
Pero time paragot. Nganong nangutana man ka nako ani, ha? Ay kung ingnang apektado ka. Ah, na in love ka sab sa uyab sa imong best friend?
Oh, wa pa uy.
Ah, Lalyn, ako pa nimo, likay na lang ang tawhana kung di ka gusto nga maguba ang inyong panag-amiga ni Steph.
Pa.
Ha? Ngano dili makamukuyog namo?
Busy lagi ko.
Day, Valentine's Day ba yan na? O primi kita mag-uban, ana.
Sa una, okay ra kay kay uyab. Karon na naman.
Dili pwede. Kinahanglan nga naa ka, ana. Kung dili ka gusto ma-friendship over na ta.
Day, Steph.
Asa naman ni Steph, uy? Ingon alas City ang sabot, wa pa man lagi.
Um, mga una lang katanin ning daan ako nga bawon.
Um, uh, magpaabot lang ko ni Steph.
Ah, sige.
Ah, nanawag na ay. Day, asa namang taon ka? Dugaya ko nimo.
Day, sorry, na problema. Musugat mi sa akong auntie sa airport.
Unya, ayaw ko gina nga dili ka mo ari.
Sorry, gid kaayo. Bye.
Oh, eh, hello, Day. Hello. <sighs> Paong na.
Hmm, daan palagi ko. Yagi ning gituyok.
Ang unsa?
Lalyn, sa tinuod lang. Na ako'y gustong isulti nimo.
Unsa man na?
Sa tinuod lang, sa pagsige na uban-uban, o hinay-hinay ko nga nakaila na nimo. Wala ko mapugi nga na in love na ko nimo.
Unsa?
Ug wala ko makabantay sa akong kaugalingon nga imo lang pangahan mo'y pirmi mo gawas sa akong baba. Ug nakabantay si Stefana.
Unya.
Mihangyo siya usa ka adlaw nga mosugot ko sa iyang hangyo nga mag-date kuno tang tulo karong adlaw. Valentine's Day.
Mao day nga magsige siyag pamugos nako nga muuban ko ninyo. Unya karon, wa siya mutunga. Gituyo gid niya nga magkastorya ta nga kita ran duha.
Um, nagka-istorya naman kita. Gusto na lang sa kumangutana nimo ini. Naa ba ko'y chance nimo, Lalyn?
Oh. Nag-chat si Steph. Kung love nimo siya, Day, please say yes. Oh. Oh.
So, y- yes or no?
Love na sad ka. Maong yes.
Yes!
<laughs> Oo niya. Si Steph.
<sighs> Ayaw kabalakan na ako. Sa tinuod lang. Na-realize na ko nga dili pod love gyud ako nga na-feel niya. Infatuation ra diay to. Maong go. Way problema na ako.
Salamat, Day. Salamat kaayo.
Bakit ba ganyan?
At least, gaan ang among panagsulti ni Steph. Maong nagpasalamat ko nga nakaamiga ko og sama niya. Bisag gamay, wa gid siya magpa-feel og kalagot namo ni Jeric. Gani usahay, siya na maoy third wheel namo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kato mga higalang kaagi ni Lalyn nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit kadakulahan. Bakit ba ganyan? Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ug sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang iniining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.